Allegedly, frequently seen inhaling white powdery substance. So dun po sa picture na yon, mayroon sinasin-, meron silang sinisinghot na white powdery substance.
Opo.
Kinumpirma at pinatunayang totoo ng dating Pdea agent na si Jonathan Morales ang mga dokumentong inilabas ng controversial vlogger na si Maharlika sa kanyang expose kung saan ipinakita niya ang mga documents ng pre-operation at authority to operate na dapat isagawa upang isurveillance at kalaunan ay pag-aresto sa mga sangkot na personalidad kasama ang isang aktres at ng kasalukuyang pangulo na si Bongbong Marcos. Matatandaang matapos lumabas ang nasabing expose ni Maharlika, agad itong itinanggi ng Pdea. Nakahanda rin umanong mag-testify ang dating Pdea agent sa darating na investigasyon ng Senado upang patunayan na siya ang nakapirma sa dokumentong ipinakita ni Maharlika.
Hindi naman kayo basta-basta nagpapaniwala na, oh, si ganito, si ganyan, nakita ko, na walang sapat na ebidensya. Nabanggit nyo kanina pictures. Meron po ba kayo natatandaang mga litrato o video na ipinakita na yung nabanggit na pangalan na, ah, artista na si Maricel Soriano at then Senador, ah, Marcos Junior Ah, meron po bang ipinakita sa inyo ang confidential informant na pictures na ina-, na naka-attach dito sa mga dokumentong ito na supposedly na, na, eh, nasa, ah, nakatago sa Pdea, you know, Pdea office?
Wala pa po ba sa inyo yung mga litrato at saka yung mga yung kopya ng affidavit?
Ah, wala pa po. Baka parating pa lang. <laughs> Baka parating pa lang.
Hmm.
So, so gusto ko po, so meron pong litrato.
Mer- meron pong litrato, wala pong video. Kasi ang yung pong litrato na yon nanggaling po doon sa cellphone ng reportee o nung confidential informant. At doon nga po, kaya isa po doon sa naging motivation ng inyong lingkod para itong trabaho na ito ay idokumento, eh doon pa lang initially na-convince na ako na maaaring ay totoo yung report. Kaya nga doon pa lang sa litrato, no, iba't ibang pagkakataon at iba't ibang okasyon na anak nung makita ko yung litrato, yun pa rin. Pero sa kabilang banda, nung ipakita niya yung litrato, isa-isa ko talagang tinanong yung confidential informant during nung pagkuha ko ng kanyang testimonya. Pina-identify ko kung sino ito, sino ito, sino ito. Meron siyang nakilala, meron siyang hindi kilala, o meron siyang hindi pinangalanan.
Katunayan, yung iba ron talagang nilagyan pa niya ng, ng pentel pen yung mga muka para ewan, yung kumbaga sa ano, no, iniingatan niya yung, ah, opo, yung identity.
Kinover niya?
Pero doon sa mga meron siyang mga nakilala at eh, hindi ko muna i-reveal sa inyo kung sino-sino yung mga personalidad na naandun.
Pero sigurado po kayo sa pagkakatanda ninyo na nandoon sa litratong na naka-file, na i-finile ninyo sa Pdea, ang mukha ni Maricel Soriano at ni Bongbong Marcos?
Opo. Nandun po.
Nandoon.
Nandun.
Natatandaan niyo po ba kung mga ilang kop ilang pictures yun?
Mga lima?
Mga limang picture.
Limang pictures. Iba't ibang, iba't ibang pagkakataon, iba't ibang location.
So, dun po sa mga
Ayon doon sa confidential informant.
So when you say Ayon sa confidential at saka litrato. Dun po ba sa litrato, kung, ah, babalikan natin, nakikita na may mga sumisinghot ng, ah
Mga five, mga more or less five yun.
So dun po sa litrato, kasi dito based dito sa report nito, allegedly frequently seen inhaling white powdery substance. So dun po sa picture na yun, meron sinasin meron silang sinisinghot na white powdery substance?
Opo.
Wow.
Opo.
Wow. So, ah, grabe. So, um, ang tanong, ang pinakamalaking tanong, nasa Pdea pa kaya yun?
Opo.
Ah, kasi supposedly nas nandodo'n pa yung mga pictures.
Doon ko po iniwan yun eh, kasi nung ang, ang, ah, ito kaso po na ito, no, itinrato ko, ano lang naman eh, para siyang ordinaryo, no? Marami na rin kami nahahawakan na malalaking kaso, no? Pag hindi natutuloy, dyan lang. Andyan yung ano, nakapile yan dyan sa ano, no, sa investigation division. So, gano'n naman po kami. Kahit yung mga case folders na mga ongoing cases at saka yung mga case operational plan na kinaka, uh, na namin tinatrabaho, no, andun lang. Andun lang siya. Hindi, wala naman, hindi naman ano eh, kumbaga sa andun lang yun.
Andun na.
Kaya ako talagang tiwala ako na andun. Kaya nagulat talaga ako nung mapunta sa inyo eh.
Okey.
Mapunta sa inyo. Yun yung isa ron sa ano, sabi ko parang may mali talaga, eh, hindi po pwede. Kaya nga ang, ang sumulat ako, parang may managot. May managot dun sa mga nagko-custody nitong mga classified uh, information na ito. Kasi siyempre, yun eh, may mga ongoing targets kasi. At saka makakapahamak ng buhay ng ahente o ng sino mang inosente.
Sir, gusto kong balikan yung, ah, sabi mo more or less five pictures na ipinakita sa inyo ng confidential informant nung, ah, March eleven, ah, actually Mar- March ten, twenty twelve, na sinasabi mo na positive kayo based sa pagkumpirma ng informante na ang nasa litrato na sumisinghot ng white powdery substance ay si Maricel Soriano at si, ah, Bongbong Marcos.
Yun. Mm.
Ah, naalala niyo pa ba kung colored po ba yung picture? Naalala niyo pa ba?
Opo, colored, colored kasi kuha po yun dun sa cellphone nung confidential informant. At yun nga po, bale iprinint out niya, inano niya, pinakita naman din niya, eh.
Mhm.
"O ito yan sir, o ito ganyan," nasa cellphone niya. So ngayon nung yung dala-dala nga niyang computer printout ano na mga pictures na depicting several personalities including ano 'no, ah, Maricel and, ah, politician, ah, Bongbong Marcos, yun po, pina-identify ko naman sa kanya, eh. At, eh, yun lang opo, siya hindi naman kahit na na kilala ko kung sino yung mga personalidad na yun o kapareho ng mukha, sa kanya ko po pina-identify at yun ipinanumpaan niya dun sa Legal and Prosecution Service.
Siya yung nag-identify.
Pinanumpaan po niya yun.
Okey. So, sir, nata ah, gusto ko lang, ah, curious lang ako, naalala mo ba kung anong suot ni Marcos Junior nung nakita mo sa litrato nung habang sumisinghot siya ng white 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 substance na yon, powdery white substance?
Hindi ko na po masyadong maano, pero yun merong pagkakataon na nag-iinuman, eh.
Nag-iinuman.
Nag-iinuman, eh, opo, eh, nag-iinuman, eh, may may mga alak, eh.
Okey. May mga alak, okey. So, yung mga pictures na yun sir, kasi kayo nga ang, ah, in charge dito dahil kayo yung team leader. So, together with that pictures, itong itong hawak kong dokumentong ito na iniilabas na actually wala naman po akong kamalay-malay, nakuha ko lang po ito sa email ko, random personalities, the people that I don't know, that I believe, they are from Pdea. So, ano pa po yung kasama ng itong report, itong pre-op at authority to uh, operate, maliban sa five pictures?
Pa pa sa pagkakatanda ko bale ganito po 'yan ano, eh, iyan po nilagay ko sa isang folder at meron siyang, ah, cover sheet na confidential na kulay blue. At, ah, naglalaman po 'yan ng sworn statement o yung deposition ng witness. Tapos yung mga computer printout na pictures na downloaded from confidential informant sa cellphone. At yun nga po, kaya related itong mga pictures na ito doon sa deposition ng witness kasi nga nandun po yung kanyang declaration at uh, yung uh, kalaunan pinanumpaan pa niya po yun talaga doon sa Legal and Prosecution Service. Kasi nung time na yun talagang nung sinabing ano, nung magbalik nga siya, no, nung sir, ano, matutuloy ba tayo? Wala eh, talagang ayaw, ayaw nung ano, no, ayaw nung P D G O.
Higher ups.
Kaya wala, hanggang sa na-shelve na lang yan. Yang ano na yan.
Sir, an-
Kaya yung folder na yon, nandun lang eh. Sa totoo lang, yung mga folder namin sa I I S, ano, naka ano lang naman eh, nakapatong lang yan doon, nakasalansan eh. Dahil nga yung I I S is uh, isa sa mga ano no, yung eh, yung area na yon, kumbaga sa ano, yung bang kung hindi ka authorized ano, kung hindi ka naka-assign doon, wala ka, well, hindi ka pa pwede pumasok doon eh. Kumbaga sa ano, ito yung mga isa sa mga exclusion area doon sa ano no, sa Pdea.
Okay.
Napakahigpit kasi hindi naman komo Pdea ka, po pwede kang maka-access doon eh. Hindi.
Okay. So, sir, naintindihan ko na sa ngayon, hindi mo pa ma-, masasagot, hindi mo makakonfirm yung nakarating sa aking impormasyon na si Paquito Ochoa, dating executive secretary, ang isa sa mga pumigil nito.